May benepisyo ba ang pag-amoy ng utot? Ang amoy ng utot ay may ilang hindi inaasahang benepisyo, kahit na kadalasan ay itinuturing itong hindi kanais-nais.
Ayon sa ilang mga pag-aaral,
Ang amoy ng utot, lalo na ang hydrogen sulfide na nilalaman nito, ay may potensyal na may mga positibong epekto sa kalusugan. Protection sa cells: Ang hydrogen sulfide, na isa sa mga kemikal na nagdudulot ng amoy ng utot, ay may mga katangian na makakatulong sa ng mga cells mula sa pinsala at maaring magpababa ng panganib sa mga kondisyon ng stroke at heart attack.
Pagprotekta tulad
Pagpapabuti ng kalusugan ng utak: Ayon sa mga eksperto, ang mababang antas ng hydrogen sulfide ay maaaring magpataas ng kalusugan ng utak, makatulong sa pag-iwas sa mga neurodegenerative businesses gaya ng Alzheimer's.
at makatulong guys
Bagamat may ilang posibleng benepisyo, ang amoy ng utot ay hindi isang bagay na masyadong pinapansin bilang isang therapeutic na hakbang.
piltik
Kaya't hindi ito isang bagay na dapat gamitin para sa kalusugan. Ano naman ang masamang epekto ng paglanghap ng utot? Ang paglanghap ng utot, bagamat hindi karaniwang nagiging sanhi ng malubhang problema sa kalusugan, ay may ilang posibleng masamang epekto, lalo na kung ito ay madalas o sa malalaking konsentrasyon. Narito ang ilang mga potensyal na epekto: Pagkasugat sa sistema ng paghinga. Ang mga chemical tulad ng hydrogen sulfide na matatagpuan sa utot ay maaaring magdulot ng iritasyon sa ilong, lalamunan, at baga, lalo na kung ang konsentrasyon nito ay mataas. Ang patuloy na paglanghap ng mataas na antas ng hydrogen ay maaaring magdulot ng pag-ubo, hirap sa paghinga, o pagkakaroon ng asma.
sulfide
Masamang epekto sa mga may respiratory conditions. Para sa mga taong may kondisyon tulad ng asma o iba pang problema sa paghinga, ang amoy ng utot ay maaaring ng kanilang mga sintomas at magdulot ng discomfort o pagkairita, posibleng pananakit ng ulo at pagkahilo.
palala
Ang matinding paglanghap ng mga chemical mula sa utot ay maaari ring magdulot ng pananakit ng ulo, pagkahilo o pagsusuka sa ilang mga tao, lalo na kung ito ay may mataas na konsentrasyon.
ay
Gayunpaman, ang mga epekto ng paglanghap ng utot ay bihirang magdulot ng malubhang panganib sa kalusugan sa pang-araw-araw na buhay at kadalasan, ito ay isang pansamantalang discomfort.